We're here sa DENPARK. Magagala kami. Yan. Ganda ng mga puno. Ayun yung windmill. Ito na yung ticket namin. Hawakan mo.
Tingnan mo ticket be.
Ito yung loob ng park. Daming tao. Tinitignan nila. Tignan natin ang mga pagkain.
Ayan, si Janice seventeen. Oh, 'di ba?
Ay, maganda yung mga flowers doon, te.
Mm. Ayan, hmm. Para may kuha ka din, ayan. Para makita yung outfit, ayan. <chuckles> Ayan. Oh.
Ang ganda ng mga flowers, ano? Wow! Ang sarap pitasin. Ayan, may nagsho-show.
からのスーパーバランスで、スーパーバランスで、今から今から今からスーパーバランスで始まったよ、スーパーバランス。じゃあみんな最後の技見て、最後の技、世界で一番速いお手玉見て、世界で一番速いお手玉。僕世界中で一番速く木の棒回せる、それくらい練習した。いくよ、世界で一番速いお手玉いきます。お手玉スピードアップ。
あの皆さん、すいません。私は一生懸命やってます。変化に気づいて、あのもう一回だけ言わさせて、私一生懸命やってる。どうか変化に気づいてね。
Ang bilis, nakakatakot. Ang galing niya, oh.
フィニッシュ。ちょっと待って、こうなったら特に大人です。再度お客様の気持ち、こちらの方に分かりやすい形でお願いします。
Ang ganda, oh.
分かりやすい形ってすごくはできないと思うんですけど、ただ一人だけ言わさせて、分かりやすい形の形って丸い形よりも流しやすいやつのことなんで、よろしくお願いします。じゃあ最後いきます。もう皆さんの顔から本当に笑顔が聞こえますから、大丈夫です。できたら一生やりたいと思ってます。一生無理だ。ずっと長くやりたいと思ってます。お客様の気持ちで頑張ってます。どうぞよろしく。
Parang bayabas yan, Tio. Parang puno ng bayabas. Totoo. Tapos pag umaakyat ako ng dati,
Ang ganda ng weather ngayon. Sakto lang yung lamig niya.
kaya gusto mo sa
Ganda ng flowers. Ano to? Do, Dora Sana?
Anak ni Dora.
Anak pala to ni Dora. Hindi, bulaklak to ni Dora. Ang outfit niya, oh. Madam.
Ate, oh, tingnan mo.
Lumalamig na yung hangin. Nagpipictorial sila. Nakakatakot na may tsura nito. Ramdam ko na yung hangin. Ang lamig. Lumalamig na siya.
Videoan mo ako dito, eh, maglalakad ganyan.
Yan.
Ganyan, ganyan, nakaganyan. Oo nga, maganda rin dyan. Oo. I- I-steady mo siya, wait lang. Iiwan ko yung kaban ko dito.
Nakaano na to?
Hindi pa.
Ang ganda ng puno. Ayan, oh. Humahangin na siya.
Ikaw ang logo. Ganda pala ng mga flowers dito eh.
Mm.
Ito, oh.
Mm.
Ano to, damo? Ang ganda oh. Damo lang to eh, no, te. Ang ganda. Iba't ibang tanim dito sa Japan. Ang gaganda oh. Hmm. Pwede palang mag-picnic dito oh. Sayang wala tayong baon.
Bata yan, pinipictura nila.
Ah, akala ko pagpipiknik.
Nakachan. Hindi na talaga ito. Maganda nga sana kung may tatlo. Tatlo sana to. Buka daw.
Tama, Fantasy Garden. Ganda ng mga flowers dito.
Daming ano, people in there.
Ayun, ganda oh.
Mm.
Ah, ang ganda. Nasa mapicturean mo tayo ng buong ganun. Wow. May kasal pala dun oh. Ganda ng mga flowers. May nagpipictorial din sa likod ko. Ah, kasal pala yan. Ganda ng mga bulaklak, di ba? Christmas tree. Yan. Ang ganda ng mga puno. Yan yung mga tanim dito sa Japan. Madalas ako maggala eh. Gagala ko kayo ng magagandang lugar dito sa Japan. Ayan yung gusto kong place, windmill. Ito, ang ganda ng windmill. Ito favorite place ko dito eh.
Bale, ito na yung last part. Ayan, ang ganda.
Pauwi na po kami. Pati ng ano ko, pansit ko lolobat na ako. Ayan.
Foods. Kain? Kain ka? Ako ito na lang bulaklak. May gulay, salad. Ito oh, ito salad. Ayan oh, may may ano, may tagyan.
Aray ko.
Ang cute ni Janice.
Hmm. <laughs> Parang may comedy. Tagal.
Nandito na kami sa kainan. Kain muna bago umuwi. Ano yan? Ito, wina. Yung mga sausages. Naghahanap kami kung anong kakainin namin. May mga breads. Amoy kape, ang bango. Mga pang Christmas decor.
Yan.
Gutom na kami. Kain na kami.
Kain na kami.
Pagod sa paggala.
Nila, ang lamig na, be. Hindi ka nilalamig ka nakain. Hindi pa. Hindi pa mamaya yan pagkatapos niya kumain.
Mamaya.
Sabi niya, lamig na.
Yakisoba.
Tadaikimasu.
Sa ice cream.
Mga nagutom. Mga nalobat din.
And bye-bye na. Uwian na kami. Lakas ng hangin. See you ulit sa next naming gala. Bye-bye!